Isang linggo na ako doon. Umalis ako ta. Ang labahin, tambak. Yung hugasin, tambak. Ay, naku, aalis na ako dito. Ginagawa niyo lang akong katulong.
Dito, mabait.
Salbahe yan.
Salbahe din.
Salbahe din.
Bakit? Anong ginagawa naman sa'yo niyan?
Ano? Pag ano, hindi naman ako binibigyan ng pera, sa kanila lang. Sabi, pag na, ano yung bata, pinapagalitan niya ako. Sabi na, ano bang ginagawa mo? Sabi ko, bakit? May sahod ba ako dyan? Wala naman ah.
Grabe naman yung mga anak mo, Nay. Bakit ganun sila sa'yo?
Ha?
Bakit ganun mga anak mo sa'yo?
Aywan ko lang po.
Anong mensahe mo sa mga anak mo, Nay? Anong gusto mo sa kanilang sabihin sa mga anak mo?
Ah, ang masasabi ko lang kasi hindi naman ako tinutulungan nila. Bahala nila sila sa buhay ko. Bahala na sila. Pag ako matay dito, bahala na. Basta hindi ako lalapit sa kanila kasi mga walang hiya sila.
Ayan, nandito si Nanay. Ano na nga ulit pangalan mo, Nay?
Karina Lozano.
Ayun si Nanay Karina. Oh, hindi na ako nakabalik sa inyo kasi nung in-upload ko yung video mo, nagalit yung mga anak mo.
Hindi. Ah, manugang ko lang yun. Nung nagsabi. Sabi niya, kinausap, nakausap ko yung blacker mo. Sinabi ko na huwag kang tulungan. Kasi kinuha ka namin, ayaw mo. Ayaw ko kasi marami sila, magulo yung bahay, ayaw ko. Sabi ko doon na lang ako mananahimik sa bahay ko. Yung anak ko yan, ayan oh. Sampid lang yan dyan.
Ito ang anak mo?
Uuwi lang siya. Opo.
Ito, sa ate?
Opo.
Oo.
Bunso yan.
Oo, kasi nung nag-chat sa akin, Nay,
Tapos, hindi, kinausap ko niya yung blacker mo na huwag ka na tulungan. Di, wag. Bahala na. Sabi ko,
oo, kasi nag-message yung anak mo. Ang sabi, tinutulungan ka naman daw talaga nila. Ikaw daw yung may ayaw kasi mas gusto mo daw dito sa anak mong to.
Kasi hindi naman po yan nakatira dito sa Muntinlupa. Doon din po yan, sa nila nakatira.
Mas gusto mo daw mag-alaga, mas gusto mo daw mag-alaga ng mga anak ng anak mo.
Doon sa lugar nila. Ayaw ko na nga, sinusuli ko na sa kanya. Sabi ko, dalhin mo na yan kasi ayaw ko na mag-alaga. Pagod na ako.
Oh, tapos sabi mo ginagawa kang katulong, gagawin kang katulong doon.
Opo, yung mga maraming anak gusto niya ako po doon sa gawin akong katulong tagaluto. Siya, wala lang ginagawa.
Pero wala siyang trabaho.
Kaya nga, isang linggo na ako doon. Umalis ako ta. Ang labahin, tambak. Yung hugasin, tambak. Ay, naku, aalis na ako dito. Ginagawa niyo lang akong katulong.
Yun pala yung dahilan, Nay.
Uwi na lang ako sa San Pedro, mag-isa na lang ako doon.
Ayun pala yung dahilan. Eh, hindi kita binalikan kasi nga, sabi ng mga anak mo, wag ka nang ano, nakakahiya daw kasi.
Eh, wala man po ang anak ko doon. Isa lang nanodoon at saka yung manugang ko. Yung manugang ko nagsabi, sinabi sa akin.
Kaya nga, ang sabi, napapahiya daw sila sa mga sinasabi mo kasi hindi naman daw totoo na pinababayaan ka.
Hindi naman po yan. Pansamantala lang yan dito. Ngayon, isasoli ko na kaya kukunin ng nanay. Mag-isa na lang ako dyan.
O ngayon, kamusta yung bahay mo?
Giba na nga.
Gibang-giba na?
Giba na talaga.
Hindi pa tayo na eh, kasi mausok.
Sabi ko, hintayin ko yung ano ko kasi may kausap ako.
Mm.
Hintayin ko lang kung tulungan niya ako o hindi. Kasi para makagawa na ako ng paraan kung ano. Kahit lang ako, poste na lang at saka karang, kami na magpapagawa.
Oo, kasi nung nakaraan, Nay, nung nakaraan,
Kasi wala na akong kakayanan na magpagawa. Masakit na mga tuhod ko.
willing naman akong tulungan kayo. Yun lang ang naging problema, yung mga anak mo na nagme-message sa akin.
Hindi po, wala naman problema yun. Hindi nga napunta dito. Hindi nga pumupunta dito. Hanggang salita lang yun.
Mm. Hayaan mo sa ano, sa sahod, malapit na rin naman yung sahod ko. Papapuntahan ko yun sa tito ko para ma-estimate yung bahay nyo, ha? Para kahit papaano maayos.
Hindi, kasi yung manugang ko maraming anak, 7. Ako mag-aalaga. Ayaw ko kako. Doon na lang ako sa San Pedro, mag-isa na lang ako doon.
Kaya nga, ilang taon ka na ba, Nay?
Kung tulungan niyo ako, kung hindi, kung pasensya.
Nay, ilang taon ka na ba?
Ha?
Nanay Karina? Ah, Karina? Karina ba? Pangalan nyo, Karina?
Karina po.
Ilang taon na po kayo, Nay?
62.
Mm. Bali, gusto nila magkatulong ka doon, katulong. Paano mo naman nasabi na ano, na katulong gagawin sa'yo doon? Sinabihan ka?
Kasi nagtira na ako sa kanila doon, isang linggo.
O anong ginagawa mo doon?
Ginagawa akong tagasaing, tagahugas ng plato. Eh, tambak. Yung mga hugasin, tambak yung labahin, yung saingin. Maraming anak. Lagpas dito, lagpas doon.
Mm.
Sabi ko, ano ba naman to? Ano ako dito katulong? Aalis na lang ako dito. Sabi, bakit ka maalis? Ginagawa ninyo akong katulong eh. Eh, wala ka namang ginagawa. Sabi ko, uwi na lang ako sa San Pedro kasi doon kahit na ano, ayahay lang ako, wala akong ginagawa. Pero yung anak ko yan, pansamantala lang yan dito.
Mm.
Kasi nagtatrabaho dyan sa pabilyon.
Mabait naman yung anak mo, Nay, na yun. Mabait naman yun sa'yo, yung anak mo.
Salbahe.
Hindi ito, yung nandito. Mabait.
Salbahe yan.
Salbahe din.
Salbahe din.
Bakit? Anong ginagawa naman sa'yo niyan?
Ano, pag ano, hindi naman ako binibigyan ng pera, sa kanila lang. Sabi, pag na, ano yung bata, pinapagalitan niya ako. Sabi na, ano bang ginagawa mo? Sabi ko, bakit? May sahod ba ako dyan? Wala naman ah.
Grabe naman yung mga anak mo, Nay. Bakit ganun sila sa'yo?
Ha?
Bakit ganun mga anak mo sa'yo?
Aywan ko lang po. Kasi, ano, Lumaki naman sila sa akin kasi wala silang ama. Maagang nawala yung ama nila.
Oo.
Pinalaki ko siya sa paglalabada. Naglalabada lang ako doon sa amin, sa Alabang.
Oo.
May amo ko doon, napakabait. Ngayon, sabi na, maglaba ka na lang dito, tutulungan na lang kita. Tinulungan ako hanggang lumaki sila. Ngayon, lumalaki na ang kanya na ugali. Yung panganay ko rin na lalaki, ganun din ang ugali.
Kaya nga, ang sabi ng mga kapitbahay mo, noon daw, nung malakas ka pa, napakasipag mo daw talagang maglabada.
Opo.
Pero bakit ngayon, ginaganyan ka?
Kahit dito po, yung mga kapitbahay ko, alam nilang buhay ko.
Kaya nga, ba't ginaganyan ka ng mga anak mo?
Ngayon po, hindi na ako makapaglabada.
Hmm.
Nangatog na mga katawan ko.
Anong mensahe mo sa mga anak mo, Nay? Anong gusto mo sa kanilang sabihin sa mga anak mo?
Ang masasabi ko lang, kasi hindi naman ako tinutulungan nila. Bahala nila sila sa buhay ko. Bahala na sila. Pag ako dito, bahala na. Basta hindi ako lalapit sa kanila kasi mga walang hiya sila. Hindi ako lalapit sa kanila kahit kailan. Dito lang ako sa bahay ko.
Mm. Hayaan mo, Nay, ha?
Mag-isa lang.
Sa sahod ko, balikan kita. Ilang araw na lang naman, balikan kita para estimate natin yung ano mo, ha? Yun lang kasi yung pumigil sa akin talaga yung mga message ng anak mo. Pero tulungan kita, ha?
Opo.
Huwag ka na malungkot, tutulungan kita. Ilang araw na lang hintayin natin. Sa sahod ko, punta ako dyan. Para ano natin ang poste, para tumayo ulit yung bahay nyo at tumbang-tumba na pala.
Opo. Maliit lang naman po. Kahit poste na lang po, apat na poste at saka karang. Ako na lang unti-unti kung ano yung mga iba.
Hindi pagkaya na lahat na natin, no? Para maayos yung tutulugan nyo.
Opo.
Pwede ba natin masilip doon? Silipin natin yung bahay mo para mapakita natin sa mga kababayan natin.
Opo.
Tara, Nay.
Kasi yung anak ko yan dyan, pagsamantala, no, di walay naman yan sa asawa. Kaya kinupkup ko yung mga apo, kawawa naman. Nagtatrabaho siya sa pavilion, ang kita niya 400 lang.
Nay, silipin natin saglit yung bahay mo para makita ulit ng mga kababayan natin. Ayun, samahan natin si nanay. Silipin ko nga yung bahay nila ulit. Yan, para sa ano, balikan ko si nanay. Puntahan natin yung bahay niya at kawawa naman tumatanda.
Sabi,
Ma'am, good morning po. Tingnan natin ulit yung bahay ni nanay. Dito po yung bahay niya. Ito yung na-vlog ko nung nakaraan.
sira na po, oh. Bumagsak na yung ano. Dito po, oh.
Ay, oo nga. Babagsak na.
Ayun, yun, butas na yun, kaya tinakpan ko lang.
Kunting ano na lang na, babagsak na, oh. Tapos yung kahoy. Wala, mga bulok na.
Ayan, nakasandal na lang sa inodoro.
Ay, nakapatong lang sa ano, sa lumang bowl.
Bagsak na po yan.
Grabe, no? Hmm. Basta hayaan mo na ha, babalik ako. Sa sahod ko, babalikan kita.
Opo.
At yun nga, yung naging dahilan lang yung mga anak mo. Pero siguro,
Wala naman pong pakialam yon. Tanong mo sa kanya. Hindi, minsan din nagpupunta dito.
Kahit naman yan, no, anak niya yan, tanungin mo kung nagbigay ba yung ibang anak.
Kaya
Mula ano-ano, yung narinig ko nga doon sa kanya na ano daw.
Siniraan po kasi siya.
Kasi ano daw, yung nakakahiya daw yung ginawa niya. Eh talaga naman hindi sila tumutulong kahit nga tag 300 lang sana bawat anak, eh, linggo-linggo. Mabigat nga yun sa kanila, hindi sila nagbibigay.
Siniraan lang po ako noon.
Kawawa naman yun.
Pero, ma'am, sa inyo po, anong klase po ang pagkatao ni nanay? Paano niyo po siya ma-describe?
Hindi, dahil nga sa sobrang hirap, hindi naman sabihin mo super bait siyang ano.
Masipag. Opo. I mean, ano, sobrang sipag po ba talaga niya para sa mga anak?
Pero dati po talagang naglalabada po yan siya.
Opo.
Eh ngayon wala na po talagang kakayanan, kaya lagi yang gutom. Nagugutom yan. Kaso no, ito nga ang anak niya, dyan ba Carmen? Wala dyan.
Wala, umalis na sa labas.
Naglalabada po ako.
Oo, yan.
Matagal na ako sa amo ko.
Kaso, labandera yan noon.
Mga ilang taon na ako sa amo ko.
Hindi naman masama yan na ano.
Doon ko na pinalaki yung mga anak ko.
Kaya nga.
Kaya lang talaga yung mga anak niya may, ewan ko kung may kadamutan.
Kaya nga sabi ko nga po kay nanay, bakit ganun yung mga anak niya sa kanya? Kahit naman anong sama na magulang natin, Nay, magulang pa rin natin yun. Hindi
Wow,
Hindi naman sila nakikiusap sa
dapat tayo gano'n.
magulang talaga yan.
akin. Ayaw nila.
Dapat hindi natin tinitiis ang magulang kasi yung mga magulang nga hindi kayang tiisin yung mga anak, di ba? Pero bakit sila natitiis ka? Tulad niyan yung kalagayan nyo dito, oh.
Hmm, grabe talaga.
Oh, pero hayaan mo.
Kaya tignan mo bahay namin kung ano.
Kaya nga, puro damit.
Burutas na po yan. Yan o, may, takip na lang yan, butas na yan.
Kaya, yan na nga lang pangarap niya kahit man lang sana yung sahig nga niya eh.
Nabali na kasi yung kahoy sa silong.
Pero hayaan mo, Nay, ha? Pag ano, tutulungan kita. Hindi ko napapansinin yung message ng anak mo.
Hmm.
Matulungan lang kita, ha?
Kaya nga,
Huwag kang malungkot. Babalik ako ilang araw na lang, no, nanay, no?
Opo. Naghihintay nga po ako sa iyo eh. Sabi nung nanay mo, huwag kang mag-alala, pupunta yun dito.
Pasensya na kayo, Nay. Oo, babalikan naman kita. Kaya lang, syempre, kailangan ko rin marinig yung side ng ano mo.
isipin mo mga anak niya, maliit na maliit lang na bahay yan.
Tsaka buti nakausap kita.
Diyos ko, hindi man lang nila magawa.
Kawawa naman eh.
Samantala yung panganay niya anak, karpintero, hindi man lang nila maano.
Kahit kailan hindi sila napunta dito, hindi man lang ako dinadalaw. Kung ano nang kalagayan ko.
Ano na yung ano eh, yung sahig eh. Tagilid na.
Sobra talaga eh, lalo na pag,
Parang pag ako yata umakyat yan, magigiba.
ay, naku, ma'am, pag ikaw umakyat yan, ma'am, bagsak na talaga yan.
<laughs> Magigiba. <laughs>
Bagsak na talaga, nakasandal na lang yan sa
Kaya sila,
Mm.
inidoro.
Hayaan mo na yun, no?
nagreklamo na nga yung katabi nila, kaya hindi na makadaan papunta sa CR.
Pagsahod na lang, balikan kita. Kaya nga, kawawa naman.
Opo.
Oo, at ayan po mga kababayan, no?
Ayan yung best friend ko yan.
Opo.
Mula pagdating ko dito, best friend ko na yan.
Opo, Nay, no? At ayan mga kababayan, no?
Kaya hindi naman,
Sana ano to, eh, share natin yung video ni nanay.
ang kaya lang natin.
Nakakaawa dahil kahit mga anak niya hindi siya iniintindi, natitiis siya ng mga anak niya. At noon, nai-video ko si nanay kaya lang hindi kita nabalikan na yun nga dahil sa mga anak mo. At ngayon, willing naman po ako tulungan kita. At ayan po mga kababayan, no, update kay Nanay Karina. At maraming salamat po and God bless po mga kababayan.